For today's video nga ay dadayo pa tayo ng Quezon City para matikman ang mala US Hungarian sausage pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Dito nga ay may kasabihan sila na unang kagat pa lang ay sausage na agad. Kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talagang swak sa budget mo na food tripan, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Meatbusters na matatagpuan mo nga lang sa 167 Banlat Road, Tandang Sora, Quezon City. Pagdating na pagdating nga natin ay umorder agad tayo ng ilan sa mga bestseller nila gaya nga nitong chili con carne, bacon mushroom melt at eto nga Texas barbecue nila. Meron nga rin pala sila ditong bacon silog at saka yung chicken flakes. Umorder nga rin pala tayo ng nachos nila na linagyan ng chili con carne tapos binudburan ng maraming cheese, talagang mapapa-cheese ka sa sarap. Pwede ka nga rin pala mag-dine in dito pero sa tingin ko ay 6 to 8 person lang yung kaya ma-accommodate dito.
Good evening, welcome to Meatbuster. Isa po sa mga bestseller natin, meron po tayong Texas Barbecue na 140 pesos. Meron po tayong chili con carne na pwede po kayong mag-additional cheese for 35, for 30 pesos. Ang chili con carne po natin is 125. Meron din po tayo dito ang isa pa sa bestseller natin, yung bacon mushroom melt, 140 pesos po. And then, ito po yung mga drinks natin, mga bestseller po natin, yung passion fruit tsaka green apple po. Large po to na 50 pesos. And then, meron po tayo ditong nachos na 75 pesos po yung cheesy. Pwede po tayo mag-add ng 45 for chili con carne. And then, ito po yung mga rice meal natin. Meron po tayong bacon rice na pwede na 85 pesos. Pwede po kayong mag-add ng egg for 15 pesos. And meron po din po kayo mamili ng sauce niya. Pwede pong Texas barbecue, spicy Texas barbecue, and then meron po tayo na cheesy. And ito din po isa sa mga bestseller natin, yung adobo flakes po natin na 89 pesos. Pwede po kayo mag-add ng 15 for egg.
At meron rin pala sila ditong buy one take one na German Franks na sa halagang 79 pesos lang. O di ba? Napakasulit na nun. At eto nga Meatbusters ay meron rin silang branch sa may Cainta at for only take out lang daw doon. Kaya kung malapit ka nga doon sa may Cainta, dayuhin mo na. Baka dayuhin pa ng iba. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo doon sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Ito naman guys yung kanilang chili con. Ayun, oh, tignan nyo naman guys, oh. Panalong panalo, laki ng sausage pare. Tikman natin kung mabisa talaga to. Uy, nalalaglag na pare. Tikman natin. Totoo nga yung sabi ni sir, unang kagat, sausage agad. Eh, no? Guys, ito, napaka-solid ng sausage niya dito kasi pag kinagat mo yan, oh, tignan mo naman, may cheese pa yan sa loob yung sausage nila. Kaya napaka-solid. Kasi itong ano, chili con, pagkagat mo, maraming yung cheese, tapos bandang huli, sisipa yung anghang. Ayun, oh, maanghang.
Guys, ito naman yung kanilang ano, adobo flakes kung tawagin. Tapos meron na siyang egg. For ano lang to, 104 pesos. May egg na. Ayun guys, so tignan nyo. Mas masarap to pag hinalo daw kagad sa ano, kanin eh. Haluin-haluin natin yung kanin. Ay, tapos meron pa siyang ano. Ayun oh, kung makikita nyo, may mais. Tikman natin guys.
Napaka-solid talaga nito kasi nga yung crispiness ng chicken flakes at saka yung aftertaste ng mais, eh talaga namang mabisa.
What's up guys, ito nga pala yung bacon mushroom nila with cheese. 140 pesos lang to guys. Tignan nyo naman oh. Napaka-solid niya no. Eh, tikman natin guys. Tinorch to eh no.
Yes, sir.
Tikman natin. Fuck you. Panalo to ah. Tikman natin. Grabe. Sarap ng sausage nila. Kung cheese lover ka, solid to. Malalasahan mo talaga yung ano, yung ng bacon. Oh. Panalo.
Guys, ito naman, titikman naman natin yung Texas barbecue sausage. Guys, tingnan mo naman guys, oh. Tingnan mo yung forma pa lang, mapapaano ka na guys. Ito na, titikman na natin guys. Solid guys. Panalo. Tingnan mo yung toppings, grabe, umaapaw pa. Yung sausage, oh. Tingnan mo. Panalo to guys. Try nyo na.
Ito naman yung nachos guys, tikman natin. Tapos meron siyang nakalagay na chili con. Ayun, tapos may cheese. Eh. May sipa siya ng konti ng spicy, no? Sarap. Sarap na ito. Medyo kakaiba. Kasi yung iba na titikman ko, beef lang. Ito, may ano siya, yung beans. Medyo maanghang. Sarap. Tas ito, syempre, pag nauho ka, meron na silang ditong passion fruit soda. 50 pesos lang to guys, tignan nyo. Bestseller to. Haluin mo natin. Sprite to sir, no? Sprite.
Sprite and flavored passion fruit flavor.
Sarap. Refreshing.
Hello po mga kabusters. Ako po si Harvey, isa sa mga owners ng Meatbuster. So, we wanted to share na the experience ng mga sausages natin dito from the idea is yung mga sa Amerika, di ba, uso ang sausage. So, naisip namin na dalhin dito, pero this time gawin natin Hungarian yung laman. So, ginawa namin Hungarian and with all the options na meron, bacon, ganyan.
So yun, sana po ma-visit nyo kami. 167 Banlat Road dito sa Banlat branch namin. Yun, salamat po.